Enero uno, twenty twenty-one. Habang ang buong mundo ay abala sa pagsalubong ng bagong taon, may isang kwento ng selebrasyon na nauwi sa isang bangungot. Sa Room two two oh nine ng isang hotel sa Makati, isang dalagang flight attendant ang natagpuang walang buhay. Ang kanyang pangalan, Christine Angelica Dacera. Isa siyang ina, anak, kaibigan at kasamahan sa trabaho. Pero sa mata ng publiko, siya rin ang naging sentro ng isa sa pinakakontrobersyal at pinagtatalunang kaso sa bansa. Ano ba talaga ang nangyari sa loob ng Room twenty-two oh nine? Bago pa man siya naging headline ng mga balita, si Christine Dacera ay isang twenty-three taong gulang na flight attendant ng Philippine Airlines. Maganda, matalino, masayahin, isa siyang promising young professional na may magandang kinabukasan sa industriya ng aviation. Ayon sa kanyang mga kaibigan at pamilya, isa siyang mapagmahal na tao na laging nagbibigay saya sa paligid. Ngunit ang kanyang masiglang buhay ay biglang naputol nang pumasok siya sa isang New Year's Eve party kasama ang ilan sa kanyang mga kaibigan at kakilala. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. December thirty-one, twenty twenty, bandang gabi, nag-check-in si Christine kasama ang kanyang mga kaibigan sa City Garden Grand Hotel sa Makati. Ayon sa mga ulat, may kasamang inuman at kasiyahan sa Room twenty-two oh nine. Kasama sa grupo ang mga lalaking sinasabing mga kaibigan ni Christine, karamihan sa kanila ay mga miyembro ng L G B T Q community. Sa C C T V ng hotel, makikita si Christine na masigla, nakikipag-usap at nakikipagbiro. Sa unang tingin, walang kakaiba. Isang normal na New Year's celebration lang. Ngunit habang lumalalim ang gabi, nagbago ang tono ng selebrasyon. Ilang beses din siyang makikitang lumalabas at pumapasok sa iba't ibang kwarto, kabilang na ang Room twenty-two oh seven, kung saan naroon din ang ilang ibang lalaking bisita. Ayon sa sinumpaang salaysay ng ilang naroroon, nagkaroon ng matinding pag-inom at si Christine ay sinasabing nahilo, nagsusuka at naging disoriented. May ilang nagsabi na natulog siya, ngunit iba ang nakita sa mga sumunod na oras. Pagsapit ng umaga ng January one, twenty twenty-one, natagpuan si Christine sa loob ng bathtub ng Room twenty-two oh nine, hindi na kumikilos at ayon sa ulat, wala na ring ang buhay. Agad siyang dinala sa ospital, ngunit dineklara siyang dead on arrival.
Dito nagsimula ang kalbaryo, hindi lang ng kanyang pamilya, kundi ng buong sambayanan. Sa mga unang oras matapos mabalita ang biglaang pagpanaw ni Christine, tila isang malagim na eksena ng pelikula ang sumalubong sa publiko. Mabilis ang naging kilos ng mga autoridad. Sa paunang ulat ng Makati City Police, walang pag-aalinlangang idineklara ng mga ito na ang insidente ay isang kasong rape with homicide. Ayon sa kanilang pahayag, natagpuan ang katawan ni Christine na tila biktima ng isang mabangis na laban, maraming mga pasa at sugat ang kanyang mga braso at binti na para bang pilit siyang lumaban hanggang sa huling sandali. Ngunit ang pinakagumulantang sa lahat ay ang umano'y mga lacerations sa maselang bahagi ng kanyang katawan, isang ebidensyang tumitili ng karahasan. Isang senyales ng pang-aabusong hindi maipinta ng mga salita. Sa harap ng mga investigador, malinaw ang kanilang hatol, isang brutal na panggagahasa na nauwi sa isang karumaldumal na kamatayan. Ang balitang ito ay isang bomba na agad sumabog sa emosyon ng publiko. Nagliliyab sa galit at dalamhati, tumindig ang pamilya ni Christine, lalong-lalo na ang kanyang ina. Sa mata ng kanyang mga kaanak, malinaw ang nangyari, si Christine ay hindi simpleng biktima ng karamdaman, siya ay sinaktan, pinagsamantalahan at pinaslang sa lugar kung saan siya huling nakita. Tatlong lalaking kasama niya sa Room two two zero nine ang agad inaresto. Kasabay nito, ilang iba pa ang itinuring na persons of interest. Sa unang tingin, tila mabilis ang takbo ng kaso. Para sa marami, ito ay isang open and shut case, may mga suspek, may ebidensya, may testimonya. Lahat ng sangkap ng isang kasong madaling maresolba ay tila naroroon. Ngunit habang unti-unting umiikot ang oras, ang kaso ay nagsimulang kumawala sa inaasahang direksyon. Lumitaw ang C C T V footage mula sa hotel at sa isang iglap, ang istorya ay bumaliktad. Makikita sa mga kuha si Christine na naglalakad pa ng maayos sa mga hallway, tila walang bakas ng kaba o pasakit. Masayahin, nakikipagkwentuhan, tila walang anumang palatandaan ng pag-aabuso o kaguluhan. Hindi ito tugma sa imaheng inilarawan sa publiko ng mga autoridad. Sa gitna ng lumalalim na pagkalito, sumabog muli ang interes ng publiko nang ilabas ang autopsy report. Isang bagong anggulo ang isinambulat. Ang sanhi ng kamatayan ni Christine ay hindi dahil sa pananamantala, kundi isang ruptured aortic aneurysm, isang malubhang kondisyon na maaaring tumama sa kahit sino kahit walang pisikal na pananakit. Ipinaliwanag ng mga forensic pathologists na posibleng may undiagnosed medical condition si Christine at sa oras ng rupturing, maaaring nawalan siya ng malay at namatay sa loob ng ilang minuto.
Ito ang sandaling tila nahati sa dalawa ang opinyon ng sambayanan. Sa isang banda, may mga nanindigan na ang medical findings ay isang pagtatakip. Hindi raw sapat na paliwanag ang aneurysm upang balewalain ang mga pasa, lacerations, at emosyonal na lagim na iniwan ng pangyayari. Para sa kanila, may mali, may kasalanang pilit tinatabunan. Sa kabilang banda, may mga tumanggap sa sinasabi ng siyensya. Naniniwala silang walang foul play at inosente ang mga inaakusahan. Mga kaibigan ni Christine, karamihan ay miyembro ng L G B T Q community na ngayoy naging biktima rin ng mapanirang paghuhusga ng publiko. Ngunit sa halip na luminaw, lalong lumabo ang kaso. Sa social media, naging arena ang bawat post at comment section. Mga screenshots ng mensahe, voice recordings, video clips, at personal na testimonya ang nagkalat. Tila bawat isa ay may kanya-kanyang bersyon ng katotohanan. Ang mga hashtag na Justice for Christine at Protect the Innocent ay naging palatandaan ng isang lipunang hati, sugatan at puno ng galit. Ang mga taong itinuro bilang suspek ay hindi lamang nahatulan sa mata ng batas kundi sa mas mabangis na korte ng publiko. Sa gitna ng kawalang linaw, sila'y tinuligsa, pinagbantaan at kinuyog online. Maging ang kanilang mga pamilya ay hindi rin nakaligtas sa pambabatikos. Ang kaso ni Christine Dacera ay matagal nang lumagpas sa hangganan ng isang ordinaryong imbestigasyon. Hindi na ito simpleng kwento ng pagkawala, isa na itong pambansang palabas, isang trahedyang isinapelikula sa harap ng milyon-milyong mata, kung saan ang social media ang naging entabladong hukuman. Sa mundong ito, hindi kailangan ng ebidensya para hatulan at wala ring puwang ang due process. Sapat na ang isang viral post, isang haka-haka, isang hashtag para durugin ang pagkatao ng sinuman. Habang patuloy ang bangayan ng opinyon at lumalalim ang hiwa ng paghati sa publiko, dumating ang pasabog. Matapos ang buwan ng imbestigasyon, testimonya at paghimay sa bawat detalye, tuluyang ibinasura ng Department of Justice ang kasong rape with homicide. Ayon sa D O J, walang sapat na ebidensyang magpapatunay na may nangyaring karahasan o pagpatay. Nanatiling matibay ang medico-legal findings, isang ruptured aneurysm, isang tahimik ngunit nakamamatay na kondisyon. Subalit ang deklarasyong ito, sa halip na magsara ng kabanata, lalong nagpaalab sa sugat ng mga naiwang pamilya. Para sa kanila, ang ganitong konklusyon ay tila isang sampal, isang pagkalimot sa kirot na kanilang pasan. Hindi pa tapos ang kwento, hindi pa tapos ang laban. At habang nananatiling bukas ang sugat ng tanong, bakit? Paano? Wala ring katahimikan ang puso ng mga naulila. Sa bawat pagtulog ng ina ni Christine, bumabalik ang bangungot.
Sa bawat umaga, ang alaala ng anak na biglang nawala, na tila ba may mga sagot na pilit itinatago sa dilim. Sa kanila, hindi sapat ang sagot, hindi sapat na sabihing natural lamang ang nangyari. Hindi sapat na bitawan ang tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa kanilang gabi. Bakit siya? Paano nangyari? Ano talaga ang katotohanan? Hanggang ngayon, nananatiling hati ang sambayanan. Sa isang panig, may naninindigang may madilim na lihim sa likod ng mga pader ng Room two two zero nine, isang kasalanang itinago sa likod ng mga teknikal na paliwanag, pinagtakpan ng legalidad at ibinaon sa katahimikan. Sa kabila naman, may mga naniniwalang isa lamang itong trahedyang dulot ng kapalarang hindi kayang hadlangan ng sinuman. Ngunit sa gitna ng mga sagutan, argumento at walang humpay na paghuhusga, isang katotohanan ang hindi mabubura. Isang buhay ang biglang nawala. Isang dalagang may kinabukasang binubuo pa lang, may mga pangarap na pinipintahan pa lang, at isang pusong puno ng sigla sa pagsalubong ng bagong taon. Sa edad na dalawampu't tatlo, si Christine Angelica Dacera ay pumanaw, hindi sa katahimikan ng gabi, kundi sa ingay ng isang party na nauwi sa trahedya. Ang Room two two zero nine na noon ay silid ng tawanan at kasiyahan, ngayoy naging altar ng mga tanong na walang sagot, ng mga luha ng ina at ng mga hiyaw ng katarungan na nananatiling walang tinig. Hanggang ngayon, paulit-ulit itong binabalikan, pinupunit ng opinyon at binabalot ng masalimuot na misteryo. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Christine Dacera sa loob ng Room two two zero nine? May mga kasagutan bang nananatiling nakatago? O ang katotohanan ba'y sinadyang ibaon kasama ng gabi ng kanyang pagkawala? Hangga't hindi nasasagot ang tanong, hindi matatapos ang kwento. At hangga't hindi natatagpuan ang ganap na liwanag, mananatili si Christine, hindi lang bilang biktima, kundi bilang simbolo ng isang kasong pilit binubura, ngunit ayaw kalimutan ng bayan. Kung gusto mong malaman ang mga kasunod na revelasyon, ang mga testimonya na hindi mo pa naririnig at ang mga detalye na hindi isinama sa headlines, mag-subscribe ka na ngayon, i-like, i-share at i-turn on ang notification bell dahil sa susunod na bahagi, baka ang kasagutan ay tuluyan ng lumitaw mula sa dilim.